Hi guys! Welcome back to my channel! So, welcome to another vlog. So, in today's video, ay papakita ko sa inyo yung ano, pupunta kasi kami ng Napier. Dun sa, ano, sa pamangkin ko. Dun siya kasi nag-work. Eh, ilang months na kami hindi nagkikita. Tsaka, papasyalan namin siya ng aking darling. At ipapakita ko sa inyo ang pasalubong ko sa kanya. At ipapakita ko rin sa inyo ang room na tinitira niya doon. So, stay tuned guys. So, ayan ang aking mga bibigay, dadalhin para sa kanya. Ito, maleta niya to kasi eh. Ano to, naiwan niya to dito. Ayan, buksan natin kung ano laman ng kanyang mga gamit. Ayan, mga damit niya. Pang summer. Magsa-summer na kasi. Tapos, ito, binilang ko siya nito. Ayan. Para sa ano, para sa sapatos niya. So, ayan siya. Ayan. Ayan. Para malambot siya, guys. Malambot siya. Maganda siya. Ano siya? $30 ang price niya. Worth it. Kasi maghapon siya nakatayo sa trabaho niya, kaya kailangan niya yan sa kanyang shoes. Tapos yung mga ano, ito, may <laughs> mga delata. Ayan, mga Reno. Ayan, dito ko na rin nilagay. Ayan. Tapos, ito pa. Ito yung, yan, bibigay ko na rin sa kanya. Yan, yung pasalubong ko from New York. Ayan, tsaka isang, ayan, key holder. At syempre, meron siyang Victoria's Secret. Ayan, kung natatandaan niyo ang aking mga vlog-vlog. Tapos, eto, ayan, dadalan ko din siya ng jacket. Ang ganda ng jacket, guys, oh. Pang winter. Pang next year na to. <laughs> Ayan. Tapos, ano pa ba? Dadalan ko rin siya ng ano, meron ako rito matagal na sako to, last year pa to eh. Ano, pang winter, ibibigay ko na rin sa kanya, itabi na lang niya. Tapos, etong sapatos, ayan. Bigyan ko siya ng sapatos, ayan. Eto naman, ano, New Balance. New Balance siya. Eh, medyo luma-luma na rin, pero okay lang. Lagyan lang niya ng ano, ng, yung binili ko sa kanya para sa, ano, yung malambot. Tapos, ito naman, ay Skechers. Mahilig talaga ako sa Skechers. Ayan, Skechers. Tapos, ito naman ay, Skechers din. Ayan. Yan, mahilig talaga ako sa Skechers. Ayan. Pangtrabaho niya, guys. Pangtrabaho niya. Tapos, ito naman ay pang ano, pang lakad-lakad. Maganda siya, oh. Oh. Malambot, tsaka magaang. Tapos, ito naman ay, ayan, another shoes. Bibigay ko na rin sa kanya. Ayan, Asics. Ayan, Asics shoes. So, ayan. Tapos, yung ibang dadalhin ko pa ay, ayan, nag-vlog na ako, nag-haul ako, nung bumili ako sa Filipino store ng mga pagkain, mga longganisa, ayan. Dadalhin ko rin sa kanya. At nag-bake, gumawa rin ako ng ensaymada, at saka Spanish bread, at saka monay para sa kanya. Mamaya, ipapakita ko sa inyo yung ano, ipapakita ko sa inyo yung mga tinapay. Tapos, stay tuned guys, don't go. Pagpunta namin doon sa Napier, ipapakita ko sa inyo yung kanyang tinitirhan din. Kaya, don't go again. Puro na lang ako, don't go, don't go. <laughs> Huwag talaga kayo alis ha. Tapusin niyo itong video guys ha.
So, ayan yung aking ensaymada na dadalhin para sa aking pamangkin. Ayan. At saka monay. Ayan, binawasan ko na. Ang sarap. Nilagyan ko siya ng cheese. Sarap ng monay. And then, ayan ang Spanish bread. Tapos, gumawa rin ako ng biko. Bikong puti kasi wala akong brown sugar. Ayan. Lalagyan ko siya ng cheese. Ayan, punong-puno ng cheese. Ang bikong puti. Ayan, dadalhan ko rin siya ng mga kumot. Ayan. Tsaka mga punda. Ayan. Dadalhan ko rin siya niyan. Pero dadalhin ko rin to. Juice para sa aking pamangkin. Naiwan to ng Japanese homestay namin.
A few moments later.
So guys, pabiyahe na kami papunta doon sa pamangkin ko sa Napier. 3 hours on drive guys. Stay tuned, papakita ko sa inyo kung ano yung room lang naman niya, yung house na tinitira niya doon, yung accommodation niya. So, Ay, first time ko rin makikita. Hindi pa ako nakakarating dun eh. Kaya, yun. Mag-tour tayo <laughs> dun sa tinutuluyan niya. So, stay tuned again, guys. Don't go. Mahaba-habang biyahe to.
3 hours later.
Can you move it along? I'm all out of time.
Gabi na, guys. Inabot na ako ng gabi dito. <laughs> Andito na kami sa bahay ng aking pamangkin. Yung tinitira niyang bahay. Sa, papakita ko yung room niya. So, ayun muna yung garden, guys. Ang ganda ng garden ng landlord niya. Ayan. So, ayan. So, ayan ang aking niece.
Hi guys! Welcome to my room!
Ayan. <laughs> Ayan, room tour tayo, room tour. Ayan, dito siya nag-ano, dito ang kanyang room. Ayan. So, ayan ang kanyang table. Ayan, ano, cabinet niya. Ayan ang kanyang bed. Ayan. Tapos ang kanyang room.
Ay, hindi makita.
Ayan ang kanyang window. Ay, madilim na kasi. Sayang. Ayan ang, ay, madilim, sayang. Di kita yung ano, ang ganda ng ano niya, oh. Pag binuksan niya itong bintana, ang ganda.
Garden.
Ang garden, ang ganda ng garden. So, ayan ang kanyang bedroom.
There's another door here, ta.
Yan.
Here.
Ay, may door pa.
Shortcut.
Ganda na tinitiran mo, Maya.
Yes.
<laughs> Ay, ang cute ng baby! Say hi! Say hi! <laughs> Ayan ang anong garden. Sayang madilim. Ang taray, ang ganda ng bahay. Ayan. O, diba guys?
Tignan mo, nag-ayos ako ng bed na.
Ayan. So, ayan na guys. <laughs> Natapos ang aking vlog, ang aking video. So, guys, pakita ko pala yung kitchen ng ano, ng landlord niya. Ayan. Ito ko, ang ganda. Ang ganda bahay nila. Ang ganda. Ang ganda, ganda. So, eto ang kanyang kitchen. Ang linis, malinis, very clean and tidy. Ay, ang ganda ng decoration, guys, oh. Ang ganda. Wow, ang ganda, ang cute. Ganda ng decoration. Ayan. Ayan. Kanyang kitchen. Ang ganda ng kitchen niya. Sana all. Ang kitchen ko, maliit lang kasi, guys. Ayan. Kanyang kitchen. Tapos, andito yung ano nila. Meron silang terrace dito. Ang ganda. Sayang, madilim na yung garden nila. Ayan. Ang cute naman ng ano. Elephant. Lazada. <laughs> From Lazada daw. From Philippine Lazada.
So, ayan guys, dito na nagtatapos ang aking vlog. So, yan ang aking niece nandito sa Napier nakatira. Thank you for watching, guys!
Bye guys! Thank you!
Don't forget to like and subscribe.
Subscribe!
Bye, everybody!
Bye!
Bye! <laughs> Say bye! <laughs>